Tulog na, baby bigbird, matulog ka na. La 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 la. Ate Bebang, si Baby Bigbird, tulog na. Ang galing mo maghele. <laughs> Huwag ka nang maingay, Emily. Baka magising pa siya. <laughs> Ihiga mo na siya dito sa higaan para makatulog siya ng mahimbing. Baby Bigbird, matulog ka na ng mahimbing, ah. <laughs> Ang cute-cute ni Baby Bigbird matulog. Katabi niya yung mama niya. <laughs> Yahoo! Emily, ano kayang magandang pangalan sa anak ni Bigbird? Wala pa kasi akong naisip eh. Alam ko na, Ate Bebang, dahil ang cute-cute ni Baby Bigbird, ang ipapangalan natin sa kanya ay Cutie Bird. <laughs> Cutie Bird? <laughs> Ang ganda ng pangalan! Ang galing mo, Emily! Cutie Bird, Cutie Bird! Ang cute-cute mo! <laughs> Nako, umiiyak si Cutie Bird! Nagising siya! Na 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 na. Ayaw pa rin niyang tumigil. Ate Bebang, baka nagugutom naman si Cutie Bird. Baka gusto niyang uminom ng gatas. Oo nga, no. Sige, titimplan ko muna siya ng gatas. Ikaw muna magheli sa kanya, Emily. Cutie Bird, huwag ka nang umiyak. Magtitimpla lang ng gatas si Ate Bebang. La la la. Ang hirap pala mag-alaga ng baby. Kailangan pang magtimpla ng gatas. Ano kaya yung una ko ilalagay dito sa bote? Gatas ba o tubig? Bahala na nga. Ayan, may tubig at gatas na siya. Isi-shake ko na lang to. <laughs> Ate Bebang, si Cutie Bird, ayaw niyang tumigil sa pag-iyak. Andyan ako, Emily. Eto na yung gatas niya. Akin na si Cutie Bird. Eto po. Cutie Bird, eto na yung gatas mo. <laughs> Ayan, tumigil na siya sa pag-iyak. Gusto-gusto niya yung gatas. Ang galing mo, Ate Bebang. Ikaw na talaga yung magaling na lola ni Cutie Bird. <laughs> Hala, lola na ako. Oo, kasi ayun yung anak ni Bigbird. Kaya ikaw yung lola ni Cutie Bird. Oo nga, no. Lola na pala ako. <laughs> Bebang, Bebang, tulungan Mo ko! Ano yun, Princess? Gabing-gabi na ha! Yung alaga kong mga pusa, si Muningning tsaka si Kutingting, umiiyak, hindi ko sila mapatigil. Ate Princess, gutom lang yung mga pusa mo, kaya sila umiiyak. Kaso, wala akong ipakain sa kanila, Emily. Wala nang ulam, inubos ko na. Princess, dapat meron kong nakahandang pagkain o kaya gatas. Tignan mo nga ito si Cutie Bird, oh. Laging nagdidede. <laughs> Ay, may dede si Baby Big Bird. Bebang, pera mo ko ng gatas niya, ha? <laughs> Hoy, Princess! Kay Cutie Bird yan! Huwag mong kunin! Saglit lang, Bebang! Padedehin ko lang yung mga alaga ko para hindi sila umiyak. <laughs> Muningning, Kutingting, dumede na kayo! <laughs> Ayun tuloy! Si Cutie Bird na yung umiiyak! Princess! Akin na yan! Bukas ko na lang ito ibabalik, Bebang, kapag wala nang laman! <laughs> Princess! Huwag mo na iuwi! Bye-bye, Bebang! Hihiramin ko muna to!
Oh no!
Pasaway talaga si Princess! Pinaiyak na si Cutie Bird ko! Ano ba yun sa ate Princess? Nag-aalaga siya ng pusa, tapos wala siyang ipapakain.